Ang ating isip sa wayway ng paglaban, tutupugin sa apoy ng paniningil, lulunurin ang
Hindi kami basura! Hindi kami basurahan! Tinatakwil niyo kami sa syudad! Tinatanggalan ng silangan! Tinatanggalan ng kahirapan!
Hindi na kayo naawa, mga wala kayong kontento. Tinatanggalan nyo ng karapatan ng mga maralita. Namumuhay sila sa loob ng sistemang tinatalikuran ang mga mahihirap.
Tay, Inay, mag-aalsa na naman po ba tayo? Nalilito na po ako sa ingay ng mga truck. Kinukuha na po nila yung mga gamit natin. Ano po mangyayari?
Wala akong pinapangarap, kundi ang mapabuti kayo, anak. Paano, paano? Diyos ko, bilang lang sa daliri ko kung paano ko kayo pakakainin ng kanin. At purma na kanin at ulam. Lahat ng mga gahaman ay nagpasasa sa mga pawis at dugo ng mga maralita.
Pagod na po ako marinig ang mahinang iyak ni nanay tuwing gabi. 13 gulang pa lamang ako subalit namulat na ako kung paano mas pinapahirapan ang mahirap at yumayaman ang mayaman. Ayan na sila! Ayan na sila yung mga gamit!
Oo, oo, oo! Iakyat niyo ang mga gamit na mabasa sa bahay! Iakyat niyo! Iakyat niyo! Para awa niyo na! Iakyat! Iakyat niyo na! Iakyat niyo na! Iakyat niyo na!
Hindi kami natatakot sa pinagsama-samang pwersa ng bawat maralita ay dudurugin ang nagsisitaas ang interes sa aming lupa, tirahan at kabuhayan.
Hindi kami aalis! Hindi namin lilisanin ito! Hindi namin lilisanin ito! Hindi kami aalis sa lupang ito!
Buhay ang lupa. Kami ang tunay na nag-aaklas dito. Hindi ito ang tunay na makapangyarihan, ang nagmamay-ari na makapangyarihan.
Ito ang tirahan ng mga lumalaban!
Ito ang tahanan ng mga lumalaban!
Ito ang tirahan ng lumalaban!
Ito ang revolusyon! Revolusyon!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan!